Run.
Oh. Pare, dito yung bantay oh.
No, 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 no.
May bantay na agad dito. Eh sir, oh, naghahanap si sir. Hinahanap niya yung violator.
Run.
Marurot hanggang sa sumemplang. Dali-daling sumakay ang rider at tinangka ulit tumakas.
Run.
Pero sumemplang ulit siya. Hinuhuli siya ng mga operatiba ng DOTR Special Action and Intelligence Committee for Transportation dahil sa pagdaan sa EDSA busway kahit bawal.
Run. Run.
Tinitingnan ng Land Transportation Office ang posibilidad ng dagdag multa sa EDSA busway violators.
We'll continue to dialogue. Kung ang penalty masyadong maliit, baka kailangan taasan.
Tumakas na yung mga motor, kailangan meron na kayo naka-ready na haggard eh. O haggard ba tawag doon? O, yung mga motorsiklo na nahahabol. Di ba? Kasi malay mo yung tumakas eh masamang loob, di ba? May masama siyang balak. Kaya siya tumakas, mayroon siyang dalang kakaiba. Kaya siya tumatakas. Pero kaya dapat doon hinahabol eh. Kung malay mo yung tumakas na yun masamang loob. Eh sana di sana na-prevent nyo na yung ano ginawa no na masama kung hinuli nyo, kung hinabol nyo. Hindi nila hinahabol eh, pinapabayaan lang nila. Dapat dyan may nakatambay na motor na hahabol, mga dalawa, di ba? Kasi sigurado naman na ano yun eh. Hihinto yun eh. Mahahabol at mahahabol yun dahil sa traffic. Kaya yung iba, karamihan sa mga iba na nakamotor, talagang ano na, naglalakas loob na na tumakas. Mas maganda pa rin talaga yung hinahabol. Diba? Dalawang runner na motor nila ang ilagay diyan, di ba? Kaya siguro naman kung ako yung violator eh, mag-iisip ako na violator ako eh, maiisip ko na tumakbo ako eh. Pero pag nakita ko yung sasakyan nila o yung motor nila na manghahabol, Hindi na ako tatakas, di ba? Kumbaga pang ano rin yun eh, pang prevent din yun eh. Kung may nakatambay ka dyan na motor na tagahabol, di ba? Mapapaisip yung violator na, ay, hindi na lang ako tatakas kasi hahabulin din ako nito. So nakarating na tayo dito sa may Guadalupe, no, bridge. Wala na tayo nakitang nagbabantay. So yun ang problema doon. Kasi hindi naman araw-araw kasi nagbabantay ang mga enforcer dyan. So siyempre, yung mga motorista, eh sasamantalahin yan. Pero kung araw-araw kayo nagbabantay dyan, tatatak sa isip ng mga kapwa natin motorista na, uy, ayoko dumaan dyan kasi may bantay dyan. Laging may bantay dyan. Diba? Doon pa lang eh. Kahit nga yung pagiging visible niya lang doon eh, kahit pa paano maaalangan na dumaan yung mga kapwa motorista eh. Ay, ayoko dumaan dyan kasi baka mahuli ako, may bantay dyan. Di ba? Pero kung madalas kayong hindi nakikita dyan, putik, alam na ng motorista na, ay, wala sila dyan, dadaan ako dito, samantalahin ko na, walang bantay. Diba? Ganun ang ano niyan, ganun ang mindset ngayon. Alam niyo naman ang Pilipino, kapag wala ang pusa, magulo ang daga.